Binasag na ng aktor na si Donny Pangilinan ng mga espekulasyon ng mga netizen sa social media hinggil sa nag-viral na pag-iintriga sa kanila ng aktres na si KathrynBernardo sa kasal ng kapwa celebrity na si Robi Domingo at ang partner nito. Naging usap-usapan kasi ang kumalat na video kung saan makikitang nagsasayaw si Kathryn kasama ang isa pang bisita sa kasal. Bigla namang dumating si Donny at inalok ng drink si Kathryn. Inalok lang naman. Ano itong pinagginawa naman chismis?
Hmm.
Na ayon sa mga netizens ay parang may something daw sa pagitan ng dalawa. Sa press con, nilinaw ni Donny na magkaibigan lang sila ni Kathryn at wala siyang ginagawang masama. Say pa ni Donny, lahat sila ay magkakaibigan sa showbiz kaya binabantayan nila ang isa't isa at hanggang dun lang yon. Pakiusap pa ni Donny sa mga netizen na wag nang lagyan ng kulay at bigyan ng maling meaning ang kumalat na video. Samantala, pinagtanggol din ni Robi si Donny sa nasabing issue kung saan sinabi ni Robi na groomsmen niya sa kasal si Donny, maging ang singer na si Darren Espanto, kaya tumutulong silang mag-asikaso sa mga guests. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.